Samahan kami habang tinitingnan namin ang tinansyang kita ng BEMAKS TV para sa 2024 mula sa YouTube at Facebook. Ang video na ito ay puno ng katatawanan at mga insight sa kanilang subscriber base at ang nakakatawang content na nagpapanatili sa mga tagahanga na nakatuon. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas nakakaaliw na mga update. #BemaksTV, #YouTubeGrowth, #FunnyVideos. Gamit ang public website ng Social Blade ay ating makikita ang kanyang estimated income sa kanyang YouTube channel. Ang Social Blade ay isang public website na kung saan, kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated income or earnings ng isang YouTuber or influencer. Nandito na tayo sa Social Blade. At ito ang Social Blade ni BEMAKS TV. Ang kanyang uploads ay,
827.
at ang kanyang subscribers ay,
932 thousands.
at ang kanyang video views ay,
298,812,624.
at ang kanyang country ay Philippines. Sa kanyang channel type ay wala pang nakalagay. User created June 22, 2021. Ang kanyang total grade ay B. At ang kanyang Social Blade rank ay 61,567. Sa kanyang subscribers rank ay 1,362nd. At sa kanyang video views rank ay pang 62,907. Sa kanyang country rank Philippines ay 274th. Sa kanyang channel rank ay walang nakalagay. Dito naman tayo sa subscribers for the last 30 days.
15 thousands.
At ang kanyang video views for the last 30 days ay.
9,237,000.
At disclaimer lang mga ka-wealthy YouTuber, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang. Dahil sa website na ito ay nagbabase lamang sa mga views ng bawat video. I-like at mag-subscribe para sa higit pang mga insight sa mundo ng mga kita sa YouTube. At ito na nga ang monthly at yearly estimated income ni BEMAKS TV. Ito ang kanyang lowest at highest monthly estimated income sa YouTube. BEMAKS TV lowest estimated ay $2,400. Kung convert natin sa Philippines peso, ito ay nagkakahalaga ng 133,566.9342. Dito kanyang highest monthly estimated income ay $37,800. Ating convert to Philippines peso, ito ay nagkahalaga ng 2,103,679.2129. Dito sa kanyang lowest yearly estimated income ay $28,300.
Kung ating convert to peso, ito ay nagkakahalaga ng 1,574,976.7652. Dito naman tayo sa highest yearly estimated income sa YouTube ni Bemaks TV. Ang kanyang highest income ay $453,100. Kung ating convert to peso, ito ay nagkakahalaga ng 25,216,324.1107. Salamat sa pagtutok. Ngayon, tinatalakay natin ang tinantyang kita ng Bemaks TV sa YouTube. Nagpapasalamat kami sa iyong mga manunood, at kung nasiyahan ka sa aming mga video, mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe at pag-like sa aming channel. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na maghatid sa iyo ng mahusay na nilalaman.